Hi, magandang araw sa iyo. Ako nga pala si Armand Sidro, ay isang online entrepreneur at author ng Pinoy Business Online Solution. And I teach these people na gustong matutunan ng proven and effective strategy how they can promote their business online. Okay? And sa video na to, okay, tuturo ko sa iyo kung paano ka makakagawa, okay, makagawa ng free report or mas kilala sa tawag na eBooks para magawa mo as offer or as lead magnet para maka-attract ng mga prospect mo or mga high qualified prospect. At kung excited ka na, maaari kang kumuha ng ballpen at papel, okay, para isulat mo yung mga matututunan mo ngayon. Okay? So, basically sa video na to, ituturo ko sa iyo step by step kung paano gumawa ng report. Okay? And mamaya, okay, sa video description, okay, magbibigay rin ako sa inyo ng bonus kung paano mo mamamaximize, okay, mamamaximize yung paggawa ng free report or ebook. Paano mo magagamit yung ebook mo para makuha ng prospect, okay, at paano mo magagawa yung isang ebook na mas maka-attract na mas maraming prospect. Okay? So, sa ngayon, okay, stick muna tayo kung paano gumawa ng ebook, okay, yung mga part ng ebook. Okay? So, unang-una, okay, unang-unang part, syempre, okay, kailangan, okay, meron kang napiling topic regarding sa iyong niche, okay, na makakapag-attract sa iyong prospect. Okay, kung makikita mo dito, unang part, syempre, okay, yung cover ng ebook mo, okay? Kung makikita mo siya, isang 3D design ng booklet, okay, isang book na 3D design, at nilagay ko dito yung title, okay, or yung matututunan niya sa ebook na to, okay, 5 Powerful Strategy to Get More Leads Using Blog. Okay, ito yung pre-report ko, and napaka-importante na mas attractive yung cover mo, okay? Mas ma-attractive yung cover mo. So, I suggest na gumamit ka ng mga 3D covers, okay? 3D ebook covers, okay? Mahanap mo yan sa mga online or pwede ka makabili ng software na makakatulong sa iyo paggawa ng 3D ebooks tulad ng ginagamit ko ngayong software. Okay? So, first part, syempre, makikita mo dyan yung cover, okay? Cover ng ebook mo o report mo, okay? So, pangalawang part, okay, na ginagawa ko is nilalagay ko dito yung title ng ebook ko. Makikita mo dyan sa taas, and yung disclaimer, okay, disclaimer about this ebook. Okay, syempre kailangan magbigay ka ng disclaimer na hindi mo hawak yung resulta na makukuha ng readers mo. Okay, kasi nagbibigay ka lang ng tips and motivation sa kanila and nakasalalay sa readers mo ang magiging resulta nila. Okay, makasalalay sa readers mo kung gagawa sila ng act para makuha ng result. Okay?
So, andito ka lang para i-guide sila, okay? Sumulat ka para i-guide sila at i-motivate sila. Okay? So, next part na kailangan mong gawin, okay? Yung tinatawag kong introduction. Okay? Basically, sa introduction, okay, nagpapakilala ako kung sino ako. Okay? Nagpapakilala ako kung ano ako, okay? Isang online entrepreneur, author ng isang blog, at tumutulong ako sa mga taong gusto matuto ng mga proven and effective strategies, something like that. Okay, nagpapakilala ako. Okay? Para malaman nila na totoong tao yung sumulat nito. Okay? Then, pagkatapos niyan, okay, nagbibigay rin ako sa introduction ng big promise. O binibigay ko yung big promise. Okay, ano yung big, big promise nito? Okay, basically yung big promise, yun yung matututunan niya. Okay, pag binasa niya yung ebook ko hanggang sa huli. Okay, kung makikita mo dyan, nandiyan yung title din. And nagbigay ko ng konting description bakit kinakailangan niyang basahin yung ebook ko hanggang sa huli. Okay, then yan yung picture ko para mas makilala niya ako. Okay, so next part, okay, next part is nagbibigay na ako o binibigay ko na yung story and solution ko. Okay, anong ibig sabihin ng story? Okay, nagbibigay ako ng story or konting information ay about kasi vlogging at tinuturo ko dito. Okay, nagbigay ako ng konting information na powerful yung blog pero hindi lahat ng tao alam kung paano kumuha ng prospect using blog. Okay, so bigay muna ako ng story, nagbigay muna ako ng konting information, okay, about sa topic ko para at least, okay, mas maintindihan niya yung bibigay kong solution. Okay, so yan, nagbigay muna ako and binigay ko na, after that, binigay ko na ng solution ko. Okay, basically yung mga solution ko, yung mga strategy. Okay, kung makikita mo dyan, okay, meron dyan strategy number 1, strategy number 2, yan, and so on and so forth. Okay, pagkatapos ng solution mo, okay, pagkatapos ng solution mo, ang pinaka the best part, okay, ang pinaka-importante na part na hindi mo dapat makalimutan, okay, yung tinatawag na call to action. Okay, call to action. O bakit ginawa mo yung ebook na to? Okay, bakit mo ginawa yung ebook na to? Gusto mo ba maka-generate ng leads? Gusto mo maka-generate ng sale? At pwede gusto mong ipalakin yung Facebook likes mo, fan page like mo, okay? Something like that, okay? Kung anong gusto mo. Okay, sa akin, makikita mo dito, in-offer ko yung email autoresponder ko, okay? Isang referral link ng email autoresponder ko para magkaroon kami ng $30, okay? Parehas kami magkaroon ng $30 magagamit namin sa aming email autoresponder, okay? It's a win-win situation, pero in-offer ko siya, okay? And another offer na ginawa ko, okay, nagbigay ako ng free training series. Okay, isang free training series na gawa ng company namin, okay? So, nagbigay ako ng konting description dito at naglagay ako ng button, okay? Napakailangan, napaka-specific ng Call to action mo. Kailangan ibigay mo yung description ano mo ang kukuha niya pag clinic niya yung button na nilagay mo dyan. Okay? Napaka-importante na may call to action ka kasi para magkaroon ng purpose yung ebook mo. Okay? Yung ginawa mong report. Okay? Kasi entrepreneur tayo, okay? Isang marketer tayo, networker tayo. Napaka-importante na makabenta tayo, makakuha tayo ng lead. Ginagawa natin yung report na to para makapag-generate ng leads and sales. Okay? So, last but not the least na part, okay? Napaka-importante nito, okay? Para mas makilala ka pa, mag-build ka pa ng connection, mas tumaas pa yung credibility mo, okay? Naglalagay ako tungkol sa author, okay? Nilalagay ko yung picture ko, nilalagay ko yung mga social media buttons ko para i-follow nila ako, and naglalagay ako ng message button kung gusto nila ako message about my ebook, okay? Kung nagustuhan nila yung ebook na to or meron pa silang mga katanungan, okay? So, that's it. Okay, ganyan kadali gumawa ng free report ebooks, okay? Kailangan lang kang unang-una, kailangan lang magbigay ng yung cover mo, kailangan maganda. Pangalawa, yung disclaimer, okay? Pangatlo, introduction, magpakilala ka, magbigay ka ng big promise mo. Pangtatlo, your solution. Pang-apat, call to action. At panglima, about the author, okay? About sa'yo. Okay? Okay? And so, ngayon, okay, yung malaking tanong, okay, maraming tanong na ginagawa, at malaking tanong na laging tinatanong, okay, ng mga baguhan, okay, mga baguhan or hindi alam kung paano pa gumawa ng report, paano nga ba matatransform ito or yung file type is magiging PDF, okay, kasi yung ebook is PDF type. So, paano nila magagawa ito? Okay, actually, napakadali lang. Okay, punta ka lang sa file. Katapos ng file, save, click mo lang yung save as. Then, i-browse mo kung saan mo ilalagay yung file na ginagawa mo. Okay, and ito na yung, okay, sa ito malupit kung paano mo magagawa ang PDF yan. Okay, so save type as, save as type. Okay, click mo yan, click mo lang yan, at piliin mo yung PDF. Okay, piliin mo lang PDF, then click mo lang save. Okay, at pagkatapos yan, meron ka ng PDF file. Okay, meron ka ng ebook na po pwedeng ipamigay. Okay, ngayon, pangalawang tanong, okay, paano ka maglalagay ng links sa mga nilagay mong buttons? Okay, kasi usually ginawa ko to sa Microsoft Word, okay, so wala siyang links na pwedeng lagyan. Okay, so ang pwedeng mong gawa, okay, kailangan meron kang program na tinatawag na Nitro Pro 10, okay, isang PDF editor. Ito yung itsura ng PDF editor ko. Okay, so makikita mo dyan, okay, isa na siyang PDF. Na transform na, na-change ko na yung file type niya kanina, okay, and okay, gagawa na natin ng link, okay. So unang-una, punta ka sa taas ng edit, okay, lagyan mo ng link, new link, okay, halimbawa dito ka sa taas lang, dito yung button mo, so lagay mo lang yung ganyan, okay, kung hanggang saan yung button mo. Then, may magpa-pop up, okay, piliin mo lang yung invisible rectangle, i-click mo yung open a web page, then click next, okay? Then may lalabas na pop-up, ilalagay mo na yung link na gusto mo. Okay, ganun kadali. Then, i-okay mo lang yan, kung meron ka na, then i-save mo lang, okay? Ganun kadali paglagay ng link sa iyong PDF, okay? Kung meron kang mga button sa iyong mga call to action or sa iyong about the author. Okay, ngayon, huling tanong, okay, huling tanong ng mga gustong gumawa ng mga free report. Armand, paano nga ba malalagyan mo ng password yung PDF mo, yung ebook mo, para hindi makopy yung mga ginawa mong report? Okay, napakadali niyan. Okay, punta ka lang sa protect. Okay, password and security. Click mo lang dito sa baba ng permission yung i-require a password. Then lagyan mo lang ng password na gusto mo. Okay, click finish. Okay, pagkatapos yan, i-save mo lang. Then meron ng password yung PDF mo. Okay, ganito yung mangyayari. Okay, hanap lang tayo ng isang PDF na gawa ko. Okay, ganito, how to leverage. Okay, click mo lang yan. Ganito yung mangyayari pag nilagyan mo ng password. Okay, nilagyan mo yung password yung isang PDF file mo or yung ebook mo. Okay, napaka-importante na may password or hindi makopy yung ginawa mong ebook para at least hindi mas copy yung mga sinulat mo. Okay? So, kung makikita mo dyan, okay, pag kunin mo na ba, i-copy mo, okay, walang lalabas na copy. Okay, select all lang, deselect all lang, yun lang yung gagawa niya. Okay? So, ibig sabihin, hindi niya makakopy yung file na to. Okay? Ma-highlight lang niya, pero hindi niya makakopy to. Okay? So, that's all. Okay, thank you for watching. Okay? I hope na marami ka natutunan sa paggawa ng free report, paggawa ng ebook. And napaka-powerful ang paggawa ng ebook. Okay, napaka-powerful paggawa ng report.
Dahil, okay, kung isa kang shy type, okay, tulad ko dati, isang shy type, isang mahiyain na hindi kaya magawa ng video, okay, subukan mo gumawa ng mga ebooks. Okay, simulan mong magsulat ng mga ebooks para ibigay sa mga prospect mo para makapag-attract ka ng prospect. Okay? Dati kasi ganito yung ginawa ko, okay? And unti-unti akong natuto magsulat, unti-unti akong nakakuha ng mga prospect. Okay? So, sa ibaba ng video na to, okay, nagbigay ako ng bonus, okay? Nagbigay ako ng bonus sa PDF na magagamit mo kung paano mo mamamaximize yung ginagawa mong free report, isang audio na magbibigay ako ng mga tips kung paano mo mas mapapaganda yung paggawa ng ebook. Okay? So, I hope na excited kang kunin yung bonus mo. I hope na basahin mo, pakinggan mo yung bonus ko. And kung meron kang katanungan, comment ka lang sa baba and I will answer it as soon as possible. Okay? So, thank you for watching. This is Armand once again, and see you on my next video.